Ngayon ay ginugunita natin ang ating mga banal na anghel na tagatanod, our guardian angels, na mga lingkod ng Diyos na hindi natin nakikita, ngunit lagi nating kasama. Ang simbahan ay nagtuturo na ang bawat isa sa atin ay may sariling anghel na ipinagkatiwala ang Diyos upang magbantay, gumabay, at magtanggol sa atin sa ating paglalakbay patungo sa kaligtasan. Ang mga anghel na ito ay tanda ng walang hanggang pagmamahal at pag-aalaga ng Diyos. Hindi niya tayo iniwan sa ating kahinaan, kundi nagtalaga siya ng mga espiritong tagapagtanggol upang tulungan tayo sa mga tukso, gabayan tayo sa tamang daan, at ipanalangin tayo sa kaniyang harapan. Gaya ng sinabi ng aklat ng mga Awit, sapagkat uutusan niya ang kanyang mga anghel na ingatan ka saan ka man mapunta. Ang ating paggunita sa kanila ay paanyaya sa atin na makipagtulungan sa biyaya ng Diyos. Hindi natin nakikita ang mga anghel, ngunit nararamdaman natin ang kanilang paggabay, lalo na sa oras ng pangamba at panganib. Kung minsan tila may munting tinig na gumagabay sa atin upang piliin ang tama, iyan ay paalala ng kanilang presensya. Mahalaga rin na tularan natin ang mga anghel sa kanilang katapatan at kababaang loob. Hindi nila dinadala ang papuri sa kanilang sarili, kundi itinuturo ang lahat patungo sa Diyos. Kaya't sa ating buhay, maging mga instrumento din tayo ng paggabay, pagprotekta at pagmamahal sa ating kapwa, upang sila rin ay higit na makalapit sa Panginoon. Ipagdiwang natin ang araw na ito ng may pasasalamat sa Diyos na nagbigay sa atin ng mga banal na anghel na tagatanod upang samahan tayo sa ating paglalakbay. Nawa'y maging mas mulat tayo sa kanilang paggabay at matuto tayo makinig sa tinig ng Diyos na kanilang inihahatid. Sa ating pakikipag-ugnayan sa ating kapwa, maging tanda rin tayo ng pagiging guardian sa isa't isa sa pananampalataya, pag-ibig at pag-asa. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Holy angels of God, pray for us.